So guys, ito yung update dito sa amin. Kaya kung nakikita niyo naman yung aming mga saging. Yung iba naputol na, nangatumba na. Yung iba eh nalagas na yung mga dahon. Tapos yung aming kuryente ay yun, may bumagsak doon na sanga ng puno na malaki. Yun, nadaganan yung aming kuryente. Bumaba. Tapos yung pinakaposte niya, medyo nabali yung isa. Kaya ayan, bumagsak. Ayun, muntik na rin madali yung isa. Yung isang poste, hinarangan na lang ni Habi nung kulungan ng manok. Mukhang bibigay na rin, sira na rin yung kulungan ng aming manok kasi kagabi yan eh, tinangay ng hangin, natumba. Yun yung bagong tanim na nyog ni Father eh, bumaligtad na rin, tumba na rin. Tapos may mga puno na rin ng saging doon na nangatumba na rin. Ayan, yun. Pati pala dun sa isa. Sa lakas ng hangin niya kagabi guys na talagang humuhuni. Ayan, nangatumba yung mga puno ng saging. Tapos yung mga nyug na tanim ni Father ay nagkatumbahan na rin. Ayan, yung mga bagong tanim. Ayan o. Mga saging nakakatumba. Sobrang nakakatakot naman talaga kagabi dahil humuhuni talaga yung hangin. Kaya kami ay lumipat kila mother. Dahil itong sa amin ay open na open, tapos ay kubo pa nga, kaya nakakatakot. Yun na naman yung aking, yung aking pinaka harang dyan, ayan, nangatumba-tumba na, nangahulog-hulog na. Hmm, yung ginawa ni Habi, hinarangan na nga nitong lamesa yung aming bahay. Ay, sana matapos na to, Lord. Yung bagyong to, mawala na. Ayan, medyo humahangin na naman. Mas nakakatakot kasi pagkagabi, lalo't di mo alam kung, kung ano yung mga nangyari sa paligid mo. Tapos ganyan humahangin. Kahapon halos wala namang ulan. Tamang hangin lang. Ngayon may kasama na siyang ulan. Kaya ingat-ingat pa rin po tayo guys. Mag-pray pa rin po tayo para sa ating bansa na tumila na yung bagyo. Mawala na ang bagyo na yan. Paano guys? Ingat-ingat po ang lahat. Bye-bye.